Binati ako ng biyenan kong lalaki at sinabi niyang meron pa naman daw cake pero hindi nga lang sa akin nakapangalan kaya pagtiyagaan ko na lang. At sinabi naman sa akin ng biyenan kong babae na may tira-tira pang pagkain at yun na lang ang kunin ko para ipanghanda ko. Itago na lang daw natin siya sa pangalang Chulay at kasalukuyan silang nakatira ngayon sa bahay ng kanyang mga biyenan. Gusto na sanang bumukod ni Chulay ng bahay pero sa tuwing sinasabi niya ito sa kanyang asawa ay hindi naman siya iniimik. At madalas na oo lang din ang isinasagot sa kanya ng kanyang asawa na itago na lang natin sa pangalang Alan. Hindi na talaga komportable si Chulay na kasama ang kanyang mga biyenan sa iisang bahay dahil nakabukod naman talaga sila nung una. At masaya ang kanilang pagsasama nung panahong nakabukod sila kahit araw-araw pumapasok ng trabaho si Alan at si Chulay lang ang naiiwanang mag-isa sa bahay. Pero noong nakapanganak na si Chulay at walong buwang gulang na ang kanilang anak ay kinausap siya ni Alan na baka pwedeng pumunta muna sila sa bahay ng kanyang mga biyenan dahil gustong bumili ni Alan ng motor at gusto niyang bumili kung saan nakatira ang kanyang mga magulang. Gagamitin ni Alan ang motor para maipang-service siya sa kanyang trabaho dahil bike lang ang ginagamit ni Alan kaya pumayag naman si Chulay. At ang isa pang iniisip ni Chulay noong mga panahon na yon ay magagamit din nila ang motor para maipasyal si Chulay at ang kanyang anak sa bahay ng kanyang lolo at lola. Kaya umuwi muna sila sa bahay ng kanyang mga biyenan sa loob ng tatlong araw at nakakuha naman ng motor si Alan. At pagkatapos naman nun ay bumalik na sila sa lugar kung saan sila nangungupahan dahil doon malapit ang trabaho ni Alan. Pero pagkalipas lang ng dalawang araw ay bigla na naman siyang kinausap ni Alan na baka pwedeng doon na lang sila manirahan sa bahay ng kanyang mga biyenan. Kaya nabigla naman si Chulay at hindi siya agad pumayag dahil maayos naman ang kanilang pamumuhay. Pero ilang araw pa rin siyang kinukulit ni Alan hanggang sa napapayag niya na si Chulay at ang naging usapan nila ay tatapusin lang ang taon na ito. Dahil bare months na rin naman at hihintayin lang nila ang thirteenth month pay ni Alan. Para kahit papano ay meron silang magagamit na perang pampanimula at meron din siyang maitatago para sa birthday ng kanilang anak. Pero kinabukasan lang ay kinulit na naman siya ni Alan at ang sabi ni Alan ay hirap na hirap na daw siya sa kanyang trabaho. Pero ang sabi naman ni Chulay ay dalawang buwan na lang ang kanilang titiisin kesa naman umuwi sila sa bahay ng kanyang mga biyanan na walang-walang pera. Pero simula ng araw na yon ay hindi na pumasok ng trabaho si Alan, hindi na rin siya gaanong umiimik at laging malalim ang kanyang iniisip. Kaya parang hindi naman matiis ni Chulay si Alan kaya ibinenta niya ang kanyang cellphone pati na rin ang kanilang ibang gamit para may magamit silang pera panimula kapag lumipat na sila sa bahay ng kanyang mga biyanan. Hanggang sa tuluyan na silang nakalipat sa bahay ng kanyang mga biyanan at naghahanap naman ng panibagong trabaho si Alan. Naging maayos naman ang pakikitungo ng kanyang biyanan kay Chulay at nangako naman si Alan na kapag nakapasok na siya ng trabaho ay bubukod na sila ulit. Hanggang sa dumating ang araw ng kaarawan ng kanyang biyanan na babae at nakisuyo naman sa kanya ang kanyang hipag na siya ang mag-asikaso. Dahil may pa-surprise ang hipag ni Chulay at si Chulay ang nag-asikaso ng setup pati na rin ng design sa pagbili ng cake. Si Chulay na rin ang nag-asikaso sa mga in-order na pagkain at kahit sobrang busy niya sa pag-aalaga ng bata ay tinapos niya pa rin ang pagbabalot sa mga regalo. Hindi na siya natulungan ni Alan dahil busy pa ito Sa kanyang bagong trabaho. Kaya ginanap ng maayos ang birthday ng nanay ni Chulay noong araw ng December ten at December eleven naman kinabukasan ay mismong araw ng birthday ni Chulay. Pagising ni Chulay kinaumagahan ay binati agad siya ng kanyang asawa na si Alan dahil panggabi si Alan at kauuwi niya lang nung araw na yon. Nasa itaas ang kanilang kwarto at niyaya naman siya ni Alan na pababa kaya sumama naman agad si Chulay. At pagbaba nila ng sala ay naabutan niya ang kanyang mga biyenan na nakaupo sa mga upuan kasama ang iba pa nilang bisita kahapon. Kaya sinabi ni Alan sa kanyang mga magulang na birthday din ni Chulay nung araw na yon at binati naman si Chulay. Pero ang sinabi ng kanyang biyenang lalaki ay meron pang isang cake doon, hindi nga lang sa'yo nakapangalan kaya pagtiyagaan mo na lang. Sabay salita din ng kanyang biyenang babae at sinabing may mga tira-tira pang pagkain doon, yun na lang ang kunin mo at yun ang ipanghanda mo. At pagkatapos yun sabihin sa kanya ng mga biyenan ay bigla na lang silang nagtawanan kaya parang napahiya na lang si Chulay. Kaya aaminin ni Chulay na sumama talaga ang kanyang loob pero idinaan niya na lang sa tawa at pasimple niyang sinabi na magtitiklop pa siya ng mga higaan. Kinarga muna saglit ni Alan ang kanilang anak at ipinasa niya na kay Chulay at sinabing matutulog na lang siya kaya nagkulong na lang ng kwarto si Chulay sa buong maghapon. Hinayaan muna ni Chulay na makapagpahinga ang kanyang asawa dahil ang iniisip niya ay baka paggising nito ay isorpresa na siya. Hanggang sa maggagabi na pero natutulog pa rin si Alan kaya ginising na siya ni Chulay. Tinanong niya si Alan kung ano ba ang kanyang plano para sa birthday ni Chulay pero ang sabi lang ni Alan ay wala siyang pera. Kaya sinabi na lang ni Chulay na lalabas na siya ng kwarto dahil sobrang daming hugasing plato na naghihintay sa kanya na ginamit nila kahapon. Lumipas pa ang mga araw at mas lalong nakita ni Chulay ang mga dark side ng pamilya ni Alan. Dahil madalas na rin siyang paringgan ng kanyang mga biyenan lalo na kapag darating na ang araw ng sahuran ni Alan. At sobrang dami ding gawain sa bahay ng kanyang mga biyenan na hindi na halos magawa ni Chulay dahil ten months old pa lang ang kanilang anak. Kaya mas lalo pang nadadagdagan ang mga naririnig ni Chulay kaya nakiusap ulit siya kay Alan na bumukod na lang sila. Pero sa tuwing binubuksan ko po ang usapan tungkol sa pagbukod ay hindi na naman siya iimik at napapansin ko sa kanya na parang ayaw niya nang umalis sa poder ng kanyang mga magulang. Sobrang dami ko pong naririnig at sinasabi ko naman itong lahat kay Alan pero parang deadma lang sa kanya. Kaya hihingi na po sana ako ng payo kung ano ba ang dapat kong gawin dahil naguguluhan na po talaga ako. Kaya hanggang dito na lang, Ate Charis! At ang gusto ko sanang ibigay na payo sa ating letter sender ay isumbong niya kay Alan ang ginagawa ng mga biyena niya pero nagawa niya na pala. Pero baka hindi mo pa nasasabi kay Alan kung ano ang nagiging epekto ng ginagawang pagpaparinig ng mga biyenan mo sa'yo. Kaya ipaliwanag mo kay Alan na malaki ang posibilidad na maapektuhan din ang relasyon nyo at lalo na yung pag-aalaga mo sa anak mo. Kasi unang-una kung nakikiusap ka sa kanya na bumukod kayo at hindi siya pumayag, nandiyan na agad yung sama ng loob. At syempre kapag masama yung loob mo, apektado talaga yung mga ginagawa mo sa pang-araw-araw, lalo na yung pag-aalaga sa bata. Kaya kung gustong-gusto mo na talagang umalis sa poder ng mga biyenan mo, ay kausapin mo si Alan na hindi pa rin siya mangungupahan pero lilipat kayo sa side naman ng iyong pamilya. Nang sa ganon ay maunawaan ni Alan kung paano makisama. Kasi feeling ko kaya ayaw umalis ni Alan dyan kasi nakakalibre sila ng bahay at hindi siya nagbabayad ng upa. Kaya kung ayaw niyang bumukod, gumawa ka na lang ng paraan para sundin ka niya at lumipat naman kayo sa side mo. At sigurado Kapag naranasan niyang mahirap makisama, siya na ang mag-aayang umupa kayo, di ba? Vice versa. Pero kung hindi mo pa rin talaga siya mapilit na sumama, subukan mong iwanan muna si Alan sa bahay ng mga biyenan mo. Pero hindi ko sinasabing makikipaghiwalay ka, ipakita mo lang kay Alan kung gaano ka kadesperado na makaalis na sa bahay ng mga biyenan mo. Yung tipong kung ayaw mong bumukod, edi ako na lang yung bubukod. At sa ganung paraan, siguro naman maiintindihan na ni Alan kung gaano mo kagusto na makaalis na dyan.